Mini driving light na hindi nasisira, binababad sa tubig, binabato at hinahagis ng mataas. What a nice!
Paalala lang, wag na wag kayong magtitipid pagdating sa motor nyo. Alright?
For today's video ay pupunta nga pala kami sa TolPawiring para magpakabit ng MDL at busina. Tag-ulan na nga ngayon kaya alam ko makakatulong sa amin to lalo na pag bumabiyahe kami ng gabi. Kaya mula Taguig ay bumiyahe kami papuntang Pasig para mapuntahan ang TolPawiring Pasig Branch. Meron nga pala silang branch sa Taguig. Kaso dito kami mas malapit kaya dito namin mas piniling pumunta. Ito nga pala yung TolPawiring Pasig Branch na located sa 140 A Sandoval Ave, Pasig City. Or para mas madali, itype nyo lang sa Google Map ang TolPawiring Pasig Branch. Ito nga pala yung ilan sa mga service na ino-offer nila. Kayo na lang bahala kung ano yung gusto nyong ipagawa. Ito nga pala yung napili kong ilaw na ikakabit sa motor ko. Yung tinatawag nila na Night Destroyer. Tapos sasamahan mo pa ng businang napakalakas. Napaka-solid talaga.
So yun guys, nandito nga pala tayo sa TolPawiring dito sa Pasig Branch. Yan, pinapaayos natin si Hep Hep. Bali, maglalagay tayo ng MDL tapos busina na rin para maganda-ganda yung biyahe natin paggabi. Ito nga pala yung gumagawa. Ito nga pala si boss yung gumagawa. Boss, anong pangalan mo, boss?
Jomel po.
Jomel. Balita ko, ito daw yung pinakamagaling na technician dito eh. Totoo ba yun, boss? Ikaw yung pinakamagaling dito na technician.
Marunong lang po, marunong lang.
<laughs> Humble pa, humble. Yan, tignan natin yung gawa ni Sir Jomel, no? Yan, tignan natin yung gawa ni Sir Jomel mamaya. Yan. Guys, oo nga pala, pag nagutom kayo habang nagpapagawa, yan, meron din sila ditong Tol Steak House. Yan, pag nagutom kayo, pwede kayong kumain dito. Malapit lang, halos magkatabi lang. Siyempre, yan, abangan na natin. Let's go. Siyempre, habang naghihintay tayo, tanungin natin yung mga ibang customer kung bakit TolPawiring yung napili nila. Tara, ito. Ito si boss. Boss, excuse me, anong pangalan mo, boss?
Ah, Jonas, Jonas.
Jonas. Lapit mo, Mal. Yan, boss, bakit dito yung napili mong ano, magpagawa ng, ano ba pinalagay mo? Busina tsaka,
Sina saka MDL.
yan, busina tsaka MDL, parehas kami ni Bossing. Yan, bakit dito sa TolPawiring mo napili, boss?
Daming like sa Facebook eh. <laughs>
<laughs> Dami like sa Facebook, di ba?
Saka malapit lang dito sa amin. Lapit lang siya.
Malapit ka lang dito.
Sobrang lapit lang.
Maraming maraming salamat, Boss Jonas.
Thank you.
Thank you, thank you, boss. Ito, Mamal. Tara. Ito, tatanungin din natin si boss. Isa rin sa nagpagawa. Boss, ano nga pala pangalan mo, boss?
Ron po, Ron.
Yan, shoutout kay Sir Ron tsaka kay Ma'am Rona.
Rona po.
Parang ano, bagay na bagay ah. Ron, Rona. Yan. Boss, bakit nga pala dito sa TolPawiring Pasig branch mo yung napiling magpagawa?
Kasi mas nakikita ko sa Facebook na maganda yung mga feedback ng mga naging customer ngayon. Kaya parang inano ko na, tiwala ako sa gawa nila.
Oh, yun. Ayun din yung isa nakita ko eh.
Marami ako nakita na nagpapagawa dito. Kaya syempre, dito rin natin napili. Ano nga pala yung pinalagay mo ngayon, boss?
Ano, kill switch lang tsaka ano, hazard para sa safety na rin.
Yun, ayun ang pinaka-importante. Kaya sa lahat ng mga kapanood nito, alam niyo na kung saan kayo magpapagawa. Dito lang sa TolPawiring. Maraming salamat, boss. Thank you po.
Kaya sa mga naghahanap ng mura at quality na ilaw, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Kita nyo naman, no, isang mini driving light pa lang yung nakakabit sa atin pero napakalinaw na. Partida, umaga pa yan.
Isa pa lang yan, guys. Ilang kalakas si ano? Sakalam, TolPawiring. So yun guys, tapos na yung ano natin, naikabit na natin yung busina at saka yung ano. Isa pa lang yung ano, no, MDL, no? Isa pa lang nakakabit, no? Yan, try natin boss yung ano, yung stock horn. Ayan guys, kung maririnig nyo, ito yung ano, yung unang busina natin, yung old. Tapos parinig natin boss yung ano, yung busina natin, yung Pia horn. Grabe. Yung busina na mabilis. Yay! Ayun! May sumagot na, may sumagot. Parang bus ba? Grabe, lakas. Grabe, lakas ng busina natin. Yari na kayo sa akin. Yung mga maangas dyan na busina ng busina. Tapos yung mga high ng high dyan. Baka sa hello beam ko pa lang, yari na kayo. So yun guys, lagi kong sinasabi sa inyo, wag na wag kayong magtitipid pagdating sa motor nyo. Lagi natin papagandahin na. Paalala lang, wag na wag kayong magtitipid pagdating sa motor nyo. Alright? Yun. Tapos na yung motor natin. Kano kaya yung babayaran natin? Ma'am, hello po. Ma'am, magkano yung babayaran ko?
Bali 4-7 po, sir.
4,700 lang, ma'am. Grabe na, makamura yung ano na yun, ma'am, MDL na yun, tsaka busina. Lahat-lahat package na.
Apo, kasama na po yung cable.
Grabe, napakamura naman. Wait lang, ma'am, kunin ko lang yung wallet ko, ha? Oh. Asan pala yung wallet ko? Asan yung wallet ko? Ay, ito pala yung wallet ko. Halika dito. Ito pala yung wallet ko.
Sabi mo, magkasama ka lang.
Sige na, bayaran mo na. Kaya nga kita sinama, ikaw yung wallet ko eh. Bili. <laughs> Ito na ma'am yung wallet ko. Kayo na lang mag-usap ng wallet ko, mama. <laughs> Alright. Tapos na, kinakabit na lang. Tapos papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung resulta. Let's go. Sheesh! Alright, papakita ko sa inyo yung finished product ng TolPawiring. Kung makikita nyo, yung ilaw na yan, stock pa lang natin yan. Papakita ko muna sa inyo yung low beam. Ayan, ayun yung low beam ni TolPawiring. Tapos ito naman yung high beam niya.
Grabe, sakop na sakop. Yellow with white na ilaw. Tapos, yung passing light niya. Tapos, ito naman yung busina. Yan. Kita nyo naman kung gaano ka-solid. Kaya sa lahat ng mga magpapagawa at gusto ng mga quality, tapos mura na ilaw, rekta na kayo kay TolPawiring, Pasig Branch at Taguig Branch. Let's go.